Ano ba ang kahulugan ng isang magulang? Kailangan ba merong nanay at tatay para masabing magulang? Paano kung ang anak nila ay iniwan sa lolo at lola? Tunghayan natin ang kwento ni Lolo Racleo Emperado ng Awaan, Ayungon, Negros Oriental na sa edad na 74 ay patuloy na nagsusumikap para matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
So ang mama niya akong anak. Ang mga 11 ka bulan pa to, wala ka butoy. Lang ka ng magulang, wa po mi magtuo nga kana siya ingon ana ang sistema. So ang mangod pagkaabot po nga mag-upat o lima hantod unom, sige na siyang convulsion. Dito na gitog Dumaguete siya. Sa English pang gikuan sa Dr. Epilepsy. Niyang papa, adto ko sa Manila kay wala na akong kwarta. Tapos pagka 3 ka bulan nang muapa sa Yabana. So nagpalanghid na po siya sa amo nga dire nga adto ko sa Manila kay kulang man iya padala kwarta.
Wa gyud magpakita. 25 years, wa gyud siya magpakita.
2018-19 sakit na magugo. Pero di pa ko mag-surrender kay napamugo ko ng mga responsibilidad pagyapon ako kay buhi pa ko.
Ano kaya ang magiging reaksyon ni Tatay Racleo kung ang Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at Palawan Pay ay bibisita sa kanyang tahanan upang magdala ng saya sa Pasko sa kanyang pamilya?
Magpasalamat din mi sa inyong pagbisita di sa mua nga akong pagtuo nga ang Ginoong Diyos gyud mo gagiya sa inyo nga pagbisita diri sa amoa unsa ka tinuod nga among sitwasyon. Pasalamatan namo ang Ginoo hantod diya ninyong nakabisita di sa mua pagkakaron.
Mabuhay ka, Mang Racleo! Ang Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at Palawan Pay ay saludo sa inyo.